Kawawa si Zola, oh, ito Mami Orso. Hindi sanay na wala ka sa gabi. Ay, nagpakarga sa akin Zola at nanginginig. Nag-aabang, nag-aalala sa'yo na wala kang gabi. Silang dalawa ni Luna. Tahimik na tahimik dito sa tabi ko. Tamo itsura. Ayun. Punta na sana ng kama pero bumalik pa rin. At pumunta sa labas. Dungaw talaga sa labas. Asiwa talaga itong dalawa, stress. Hindi mapakali pag walang mama niya sa gabi. Ganito pala ito mga to. Grabe pala ito mag-alala. Lalo na si Zola nanginginig na. Sus Maria Santissima. Kawawang bata. Nag-abang talaga sa baba. Abangan mo si mama. Hindi man darating yun. Doon talaga para sa baba. Kawawang Zola. Ganito pala ito mag-alala pag walang isa sa amin ni Erna. Walang yan. Pati si Luna, tahimik na tahimik. Oh. Dito namin miss yung nanay nito. Hindi nag-aalala. Ay, naku, hindi mapakali si Zola. Balik na naman siya.
Dito ka na, baby. Hayaan mo na, uuwi din si mama. First time na naranasan na wala mama niya. Wala sa gabi. Parang papasok na. Magandang gabi.